Hugot na hugot yung pinapanood ni Pia.
Ano yan, yung
Ano yung reband?
Reband with Brazilian daw.
Eh, ano muna yung unang ginagawa mo, reband?
Reband. Apply muna tayo ng unang gamot.
Ah. Reband daw, oh. Jason, oh. Reband daw, oh.
Siyempre, pag di siya pinayagan ni Jason, mag-aaway <laughs> sa loob.
Ay, no choice <laughs> naman si Jason, eh.
<laughs> Hindi ah. Nagpaalam ko pa kay Jason, no choice naman si Jason. <laughs>
Yan, straight na pala, oh. Straight na, Pia. Tignan mo, parang uulan, no? Ang lakas ng hangin.
May gunting kayo dito, no?
Meron yata.
Kinky yung ano niya.
Oh my God, ang dilim. Uulan na. Ito, ang dilim ng langit. Ayan, viewers, inabutan na sila ng ulan. Hindi pa rin sila tapos. Mahaba pa raw yan kasi pagkatapos niyan, eh, ano yan? Brazilian? Brazilian Botox. Botox ba tawag doon? Eh yan, reband pa lang yan. Reband pa rin yan eh, reband. Tapos pagkatapos niyan, lalagyan mo ng gamot, no?
Gamot.
Lalagyan siya ng gamot, yung parang ano, parang mangga ba ang kulay nun? Parang mangga ang kulay. Ay, ito yung gamot to. Asan na ba yun? Tignan natin. Itong gamot, lalagyan siya ng ganitong gamot. Parang mangga, mango juice. Tapos may nakasulat. Brazilian Kerabond, Brazilian Botox. Yan. Ito ang last na ilalagay. Tapos na sila. Patutuyuin sa buhok. Tapos, igaganyan ulit, ipaplantsa ulit. Tapos na yun. Okay na. Tingnan natin mamaya yung resulta ng kanyang ginawang pag-reband. Ayan na yung juice. Yung mangga juice, nilagay na sa ano, sa ulo niya, sa buhok niya.
Yung gustong-gusto inumin ni Ezekiel.
Yan ang pinaka last na ilalagay. So, titignan natin kung ano ang kanyang kalalabasan. Ayan, no. Ba't brush lang? Toothbrush.
Wala nga yung brush eh.
Eh, nawala kasi yung brush, dear viewers. Meron siyang, ano, pambrush na para sa ganyan talaga. Kaso nawala. So, toothbrush na lang ang ginamit niya. Para paraan na lang.